Dapat alam mo ang tama at mali. Pag-usapan natin to.
Dito po tayo sa karunungan, kaalaman, katotohanan.
Kung kilala natin ang Diyos na tunay, dapat sinusunod natin siya gaya ng sinasabi ayon sa Gawa Kapitulo dos versikulo trenta y dos hanggang trenta y siyete. Ang Jesus na ito ay muling binuhay ng Diyos at saksi kaming lahat sa pangyayaring iyon. Pinaupo siya sa kanan ng Diyos at tinanggap niya mula sa Ama ang ipinangakong Espiritu Santo. Ito ang kanyang ibinuhos sa amin, tulad ng inyong nakikita at naririnig. Hindi si David ang umakyat sa langit, kundi sinabi lamang niya, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo. Kaya't dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus ay siyang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito, kaya't tinanong nila si Pedro at ang ibang mga apostol, mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Guys, may dapat tayong gawin. Abangan!